Ah, tayo po ay narito upang uh, magbigay po ng panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, sa kasalukuyan at nangungulilang nadarama sa ngayon ng mahal sa buhay ng yumaong si Angelina Fernando ay nakikiramay ang sambayanan ni Jesus sa ating kinabibilangan. Kami rin ay nalulungkot sa pagpanaw niya dito sa ating piling, subalit alalahanin natin wala man siyang, wala man siya sa atin, paroroon naman siya sa piling ng ating Amang nasa langit. Sa binyag, nababahaginan siya ng pagkamatay ni Kristo. Ngayon naman, sa kanyang pagkamatay ay magtatamo ang buhay na walang hanggan. Winika ni Jesus, ako ang muling pagkabuhay at buhay na sumasampalataya sa akin. Kahit mamamatay ay mabubuhay. Balang araw, tayong lahat ay muling magsasama-sama sa piling ng ating Amang nasa langit. Meron ba ba? Ah, sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Diyos Espiritu Santo. Amen.
Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako, tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang, ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko nang ako'y isilang, pagkatao ay mayroong dangal.
Sinong may pag-ibig,
sinong nagmamahal, kundi ang taong Diyos ang pinagmulan.
Kung di ako umibig,
Kung di mo man bigyang halaga ang buhay kong handog,
ang
buhay kong hiram sa Diyos, kung di ako nagmamahal, sino ako?
Dito na lang sa isa. Mula nang isilang at nagkamalay, ikaw aking inay, ang aking gabay sa landas ng buhay, sa aking pagtulog. Nagbabantay kapag lumuluha ang mahal mong sanggol, ika'y dumaramay. At kung mayroong karamdaman, inay, ikaw ay luhaan. Ang iyong gagawin ay hindi malaman sa anak mong mahal. Pag may lamok, bubugawin, masuyo mong hahaplusin. Sa buong magdamag, sa lamig ng hangin, ako'y yayakapin. Ang isang asawa, mga kasintahan, kay daling hanapin sa balat ng lupa ay matatagpuan. Ngunit ang isang ina, pag pumanaw, Upang makita mo, upang makita mo'y muli kang isilang. Dakila ka, inay, ko sa akin, uliran at dapat mahalin. Pag ika'y nawalay sa aking piling, ano ang gagawin? Ang yaman ay di kailangan kung wala ka, o aking inay. Sa mundong ibabaw, wala kang kapantay. Dakila ka, inay.
Muli, isang magandang magandang gabi po sa ating pong lahat. Ah, nakikiramay po ang KAPATIRAN ng Bayan dito po sa Pamilya Fernando. Sa pangunguna po ng aming uh, ikangay Pangulo, Virgilio Gagarin Pabros, sa aming pong uh, pangalawang Pangulo, si Chris Marsan, at sa lahat po ng mga B O T na nag-ilak o tumulong dito po upang uh, mabigyan ng uh, abuloy ang ating kasamahang namayapa ngayon. At siyempre, binabati ko rin ito pong uh, aming kasamahan na si Ate P. Baldo, si Ate Teresita Likuran, Likuan, uh, Arsenia Del Rosario, at si ang aming tresorera, si Edna De Los Santos. At siyempre, ang aming anchorman, si Kuya, Die- Kuya Diego Poklong, na siya laging sumusubaybay sa lahat ng uh, nagaganap dito po sa aming samahan. Ito po ay naririnig po sa radyo at siya po ay sinisiwalat po lahat niya kung ilan na po yung nagiging pondo o kaya tinatanggap sa namatayan. At uh, muli po sa inyo, lamang po, maraming maraming salamat. Magandang gabi sa inyo pong lahat.
Ako po bilang tresorera po ng bayan. Meron lamang po kaming two hundred sixty-seven na member pa lang po sa bayan ng Guimba. May meron po kaming nalikom na five thousand four hundred twenty, bagamat beneficiary po lamang si Inang, eh may bawas po kasi na ano, konti lang po. Kaya po ito po yung maiabot pa namin sa inyo. Ito pa lang po, meron pong limang libong piso. Tanggapin niyo po, Nay.
Maraming salamat po.
Maraming salamat sa kap- Samahang Kapatiran.
Marami pong salamat. Maraming salamat po sa Samahang Kapatiran dito sa Guimba.
Dito sa Guimba, bayan ng
Malaking tulong na po ito. Salamat po.
Maraming salamat din po.